Joke? <laughs> Joke lang mga kainags ha. Magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Yan, tumitingin kasi ako sa salamin dito. Eh kasi meron, ba, meron ako nabasang comment no na sabi, uh, subukan ko raw na mag-ahit para naman daw maging malinis akong tingnan. Yan. Kala ko kasi malakas ang dating ko pagka meron akong medyo may bigo-bigote tayo ng konti dito mga kainags. Ano? Actually, itong bigote ko dito, mga balbas-balbas ng konti. Ano na yan? Siguro magpo four years na or magpa five years ko nang tinitrim lang. Pero dati talaga mga kainags, ano, talagang nag-aahit ako dati. May shave nga ako talaga dati. Kaya lang, uh, dito kasi sa Canada mga kainags, ano, kasi napansin ko yung mga halos kalalakihan dito, may mga bigote sila rito. Siguro, syempre, as uh, dito na rin nakatira sa Canada. Canada. Eh, parang naiinganyo, naiinganyo mga kainags, ano? Na parang syempre bilang isang lalaki din, eh, parang, parang ano eh, alam, mas lalo akong gwapo eh, no? Pag yung may mga big, bigote, mas malakas lalo yung dating eh, no? Kumbaga tayo eh, gwapo na tayo mga kainags. Malakas na yung dating natin. Eh, gusto ko lang dagdagan ng konti. Kaya lang, may nabasa nga akong comment na bakit daw hindi ko subukang mag-ahit? Bakit nga naman hindi natin pagbigyan? Yun ang gusto kong gawin ngayon. Kaya, meron akong pang-ahit ngayon mga kainags, ano? Actually, napakatagal ko ng pang-ahit to eh. Limang taon ko na rin yatang hindi nagagamit to, no? Subukan natin. So, maglalagay lang ako ng sabon sa aking dito dito. Lagyan ko lang ng tubig para hindi mahirap ahitin mga kainags, ano? Kasi pagka hindi natin nilagyan ng soap yung mukha natin, masakit. Masusugatan yung ating balat. Makinis na balat. Flawless, yan. Lalagyan ko muna to. Tapos sa uh, may sabon ako rito, ito. Spring, ano to? Irish Spring. <laughs> Wala tayong ano, yung mm, pang ano talaga, pang shave eh, no? Kasi nga hindi naman tayo nag-aahit na eh. So subukan lang natin.
Winter, Spring, Summer, or Fall. Tuloy ang buhay sa Canada.
Palambutin lang natin para hindi masakit pag ginahit. Nako, makikita niyo na rin ako hindi... Ay, makikita niyo na rin aking mukhang walang pangahit ah. Ah, walang pangahit, walang bigoto eh. Bigote ah. <laughs> <laughs> Nagkakamali na eh, no? Parang ayoko kasing ahitin yung bigote ko eh. Nasanay na kayo dyan eh, no? Naku, may tumatawag mga kainags. Sandali lang ha. May tumatawag eh. Naku, meron pala akong masahe ngayon. Pambihira. Sandali lang mga kainags. Mamaya natin tuloy itong pag-ahit. Sandali lang. May masahista ako ngayon eh. Naku, sandali lang mga kainags. Sandali lang ha. Mamaya natin tuloy ha. So yun mga kainags, ano? Naku, sarap nung ano, sarap nung massage. Yeah, thank you talaga. So maganda yung ano, maganda rin yung nagpapamassage tayo no araw-araw kasi benefits ng katawan natin yan. At saka yung pinambayad naman natin dito, benefits din from the company. Yan, by the way mga kainags, ano nga pala, ito nga pala yung aking masahista, si J R. Ayan o, kikilala nyo siguro siya, no, yung mga madalas manood ng Facebook. Ayan, kay ano, kay Momon T V. Ayan, uh, kung nanonood kayo ng vlog ni Momon T V, malamang
Talagang binuntot mo pa.
kilala nyo rin to. <laughs> Siya rin yung masahista ni Momon T V, ano. Ayan. Tsaka, ay, shoutout nga pala dun sa ano, yung kay, mayroon siyang kaibigan eh, na nanonood sa atin, subscriber.
Oh, si ano, si Jay Dapula, taga Manitoba.
Oh, yan.
Nakita niya ako dito.
Ayos.
Kasama ko sa Saudi, biglang nagpalam, nagparamdam.
Ayos, ayos. Anong pangalan?
Jay Dapula.
Jay Dapula?
Oh.
Oh, Jay Dapula. Jay, shoutout sa iyo ha, yung kaibigan mo. Oh. Andito, masahista ko ngayon. Yan. <laughs> Ayos, ayos. So, every month nagpapamasahe ako sa kanya. By the way, si J R mga kainags, ano, hindi pa to masahista dati. Magkasama na kami sa trabaho, magkaibigan na kami niyan. Tsaka hindi pa ako nagbablog noon, masahista ko na talaga siya. Ilan taon na ako, ilan, maglilima na, no?
Seven.
Ako yung minamasahe mo?
Oh, more than five.
More than, more than five na, tingnan nyo. Eh, tayo magtatatlong taon pa lang, tatatlong taon na tayo nagbablog. So ngayon, tutuloy ko na yung, kasi kanina mag-aahit dapat ako eh. Kasi marami na eh.
Wala kang mag-ahitin.
Hindi dito ahitin ko ro kasi mukha raw ako mabaho, mukha raw ako madumi, mukha raw ako hindi naliligo eh. <laughs> Kaya tatry ko lang mag-aahit tayo dito, aahitin natin yan. Tapos pupunta tayo ngayon ng North Gate, ipapasa natin yung stool natin para kompleto na. Yung ating uh, uh, annual general check-up. So kita tayo mamaya mga kainags, magano lang ako. Hindi na ako maliligo, no? J R, no?
Hmm.
Okay na to, no? Ayos naman to eh. Hindi naman ako mukhang mabaho eh. May naamoy ka ba sa akin nung minasahe mo ako? Ha?
Wala naman.
Wala naman.
Moy oil.
Kaibigan talaga kita, talaga hindi mo ko pinapahiya. Yun. <laughs> Ayos, ayos. Yun mga kainags, ano? Andito na ako. Buhay na buhay, alive na alive. Dahil masiglang masigla na ang ating pakiramdam ngayon. Kumbaga yung mga dugo natin talagang nabuhay nung minasahe tayo ng ating masahista. Yan. <laughs> Kita nyo naman yung arrive ko mga kainags, ano? So tuloy na natin yung pag-ano ko na paghahit ko ng bigote mga kainags, ano? Tuloy na natin. Lagyan na natin sabon, tuloy na. Natuyo na yung sabon. Pinunasan ko kasi. Tanggalin natin. Ah, may sabon yan. Para lang ano. Ah, malambot, hindi masakit sa balat pag ginahit natin. Yan. Alright. Ito na, the moment of truth na. Bilisan natin para matapos na.
Teka muna, patagal-tagalin muna natin. Shoutout muna tayo. May mga nagpapa-shoutout mga kainags, ano? Doon nga pala to sa ano natin, mag-shoutout tayo, no? Uh, shoutout kay J. Lord Rico Toso. Yan. Shoutout, <laughs> labo mata ko eh. Uh, Alfred Jake Clo. Yan, kainags, kumusta? Pa-shoutout naman. Baka naman. Yan, shoutout. Tsaka kay ano, magandang gabi po sir, ano, kay Socorro O'Hara. Yan. Happy birthday sa February five. Happy birthday, Socorro. Yan, shoutout kay Victorina Maniflor. Yan, shoutout po. Sana tama yung mga nabanggit kong pangalan, no? Ka, eto, shoutout din kay Ronald Valdez. Yan. Salamat po. <laughs> Shoutout din kay Kevina ng Africano fa- at saka ano, anong shoutout din sa ano Africano family from Calgary. Yan, maraming salamat po. Shoutout din kay Pensionado. Yan. Shoutout din kay String Queens. Yan, shoutout po. Ayan, tara, umpisa na natin. Ano, maraming maraming salamat po sa panonood. Pasensya na po, malabo mata ko eh. Hirap ako magbasa. So at least, uh, mm, basahin natin para ano, lambot, no? Yan, maraming maraming salamat po sa panonood, ano? Maraming maraming salamat sa mga nagko-comment. Thank you very much po. Yan, umpisa na natin. Naku po, sakit. Naku, parang purol pa yata ito. You know? Aray ko. Aray. Oh? Aray ko. Mapurol tong ano, palitan natin. Mabuti na lang, meron akong extra rito, mga kainags. So, kita nyo, lumang-luma na, ano? Yan to, bagong-bago to, mga kainags. Hirap kasi nung ano eh. Aray ko, sakit pa rin. Bago na to eh. Aray ko. Aray. Hmm? Kita niyo ba? Yeah. Yun. Pumapogi na ako lalo ah. Hmm? Oh. Wow. Mm-hmm. Wow. Guwapo. Ayos, no? Lalo akong gumagwapo, mga kainags, ano? Mm. Ah. Wow. Ahit, pogi. Ah, ayos, ganda. Mm. Mm-hmm, patay. Gwapo na naman si Inags. Naku, yari na naman tayo nito. Marami na namang mapapalingon sa atin ito. Grabe. Ito yung kinakatakutan ko, mga kainags, you know?
Pag inilabas ko yung kagandahang lalaki ko, yun ang kinakatakutan ko eh. Oh, tapos oh. Oh. Yan na. Tapos na. Eto na uli. Ang inyong lingkod, si Inags. Napakagwapo. Oh, mga girls. Relax lang kayo dyan. Ito si Inags. Nawala lang yung bigote ko. Hindi na kayo magkanda tarantar-taranta dyan. Ano pa ba? Eh, paano kung nakita nyo pa ako sa personal? Eh di wala na. Yari na. Patay na. Sigurado yon. Boses ko pa lang pag narinig nyo, sigurado na. Mga palda nyo, liliparin na. Eh paano pa pag nakita nyo akong personal, nakausap ko pa kayo? Wala na. Tapos na, makakalimutan nyo na. Mga boyfriend nyo, pati pangalan nyo, makakalimutan nyo na. Ano pang hinihintay nyo? Give me a call. Kring-ing-ing-ing-ing. Yun. <laughs> Pwede, pwede, pwede. Pwede mga kainags, ano? Pwede na akong sumali sa Mister Pogi twenty twenty-four. Yun. <laughs> Joke lang mga kainags, ha? Joke lang yun, ha? Parang hindi bagay sa akin eh. Pero wala eh. Hindi ko na maibabalik mga kainags eh. Naahit ka na eh. Pero bagay naman, di ba? So, mga, mga kainags, baka pwede kayo mag-comment ha. Comment naman please. Pakisabi lang kung bagay ba sa akin yung walang bigote, yung ahit pogi, ganyan. Di ba? Oh, mga girls! Paano na? Eto si Inags, wala nang bigote. Yung may bigote nga lang ako, eh, kinikilig na kayo. Eh, paano pa ngayon? Wala na. Lalong bumata ng sampung taon, di ba? Ano? Yun, huwag niyo sabihin pati kilay ko, gusto niyo pang-ahit ha, pambihira naman kayo. Tara, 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 mga kalokohan na to. Punta tayo ng Dynalife at ibibigay ko na yung stool na hinihingi nila para malaman na natin yung result nung <laughs> ating uh, pa-check up, annual check up, pambihira naman. Mukhang maraming hindi makakilala sa akin ito ha. Eh, matikas pa naman tayo mga kainags. Oh, eh, gumamit pa ako sa'yo ng ganun, oh. Oh, wala na, patay na. Oh, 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 yun. Oh, corny, no? Pasensya na kayo mga kainags, ano, corny? Overacting? Paepal, pasensya na. <laughs> So tara, tara, alis na tayo mga kainags. Ano? Ay, mga kainags, good vibes lang tayo, ha. Huwag kayong mainis sa akin, mabihira naman. So tara, tara, tara. Parang hindi ako to, ah. Gwapo eh.
Yo! <laughs> Mukhang gago ang punggang pamira. Nagmodel-model pang hayop. <laughs> Tinitingnan ko baka nakatingin sa akin mga kapitbahay ko. Pambihira naman, no. <laughs> Feel na feel yung pagiging ano, no, gwapo mga kainags, ano. Feel na feel yung ano eh, pagiging model. Parang gusto ko maging ano, endorser talaga mga kainags. Gusto ko maging model, yung ganyan ganyan, no. Yung ganyan ganyan, no. Yun, no. <laughs> Mukhang gago eh, no? Ay, hindi pala mukha, talagang gago. <laughs> Ay, nako. Ah, nahihiya rin ako sa sarili ko minsan mga kainags, ano. Para bang dating ko ay napaka-prostrate na napaka, napaka-prostrate, prostrate na prostrate. Hindi, hindi prostate cancer, ah. Naka, napaka ano, napaka-prostrated ko talaga. <laughs> Wala namang masamang mangarap mga kainags, di ba? Bihira naman. So alis muna tayo. Let's go. Yan. Tingnan muna natin yung mga gulong natin kung flat. Yan ang ating uh, harapan. Aha. Yan. Alright. Tingnan muna natin kung flat. Baka mamaya flat eh. Ayos. Wala. Good to go. Let's go. Dito na tayo sa North Gate na naman. <laughs> North Gate na naman tayo mga kainags, ano? Ah! Huh! So papasa lang naman natin to doon. Bibigay lang natin, abot lang natin. Tapos siguro meron lang tayong pifill upan. Sandali. So mga kainags, ano, uh, meron akong gustong itanong sa inyo, no. Ito eh, napag-uusapan lang naman natin, ano. Uh, halimbawa kayo, uh, na-discover nyo na meron kayong sakit, no? Yung malalang sakit. Dahil na-discover, dahil nagpa-check up kayo sa dugo nyo, tapos uh, nalaman nila na meron ka palang sakit. Halimbawa, leukemia or cancer or ano pa. Yung mga malulubhang sakit. Ah, uh, de, ano to mga kainags, so, totoong usapan naman to, no? Halimbawa lang, ano yung magiging reaction nyo? Ano yung gagawin nyo? Uh, anong mangyayari? Gag- tatanggapin nyo ba? 'Di ba? Yun yung mga tanong na nakakatakot na tanong mga kainags, ano? Pero alam nyo sa akin, uh, tinatanong ko na rin yung sarili ko. Ganyan. Sabi ko sa sarili ko, kung pag meron ba akong nalaman na meron akong malubhang sakit, ano ba ang mangyayari? Ano ba ang gagawin ko? Yan, napakagandang topic mga kainags, ano? Actually ako, ito. Thank you, sir. Yan. Actually ako mga kainags, kung ano man ang maging resulta, halimbawa meron akong na, na sakit, no? Na na-discover na sakit na malala.
Unang-una kong gagawin mga kainags, ano, tatanggapin ko yun eh. Kasi ngayon pa lang, piniprepare ko na yung sarili ko talaga. Sa totoo lang, piniprepare ko na yung sarili ko na halimbawa, may nangyaring ganito, may na-discover. Kasi wala eh, ganun talaga mga kainags, ano. Ang pinaka the best talagang solusyon is yung pagtanggap. Tatanggapin mo, acceptance. 'Di ba? Wala, ganun talaga mga kainags, ano. Tsaka sabi nga natin eh, lahat naman tayo ay papunta doon. Lahat tayo. Kumbaga, nauna lang, yun. Pero syempre maganda yung, maganda kasi yung ano mga kainags, ano yung, ay, sarado. Walang escalator. Maganda kasi yung <sighs> tumatanda ka na walang sakit. Mas maganda yon. Pero ang pinag-uusapan natin, paano nga kung nalaman mo? Syempre, di ba? Kung ako tatanungin niyo mga kainags, yun nga sabi ko nga na buong puso kong tatanggapin yon, wala akong magagawa kundi tanggapin. Yan, di ba? Kumbaga, ang gagawin ko na lang ay i-enjoy ang mga natitira ko pang buhay. Habang malakas pa ako, i-enjoy ko na lang. Hindi ko hayaang magpakalugmok, magpatalo sa mga malalalang sakit na yan. Siyempre, tatanggapin ko na lang na doon na rin ang punta ko. Total, yung mga natitirang oras ko sa buhay, pasasayahin ko na lang, pagagandahin ko na lang, di ba? Pasensya na kayo mga kainags, medyo yung pinag-uusapan natin, medyo nakakatakot, no? Pero yun talaga yung reality. Yun talaga yung katotohanan. Kahit na hindi natin tanggapin sa sarili natin. Ganon talaga ang mangyayari. Ganon at ganon. Kung sakali. Pero wag naman sana. Wag naman sana. Cross my finger. At panalangin natin sa pang pang Poong Maykapal. Stay healthy, di ba? Yan, dito tayo. Yun yung ice cream mo. Doon tayo bumibili ng ice cream. Mamaya tayo bumili. Dito muna tayo umakyat. Papasa natin sa Dynalife. Doon yung Dynalife eh. Yan. Pasa lang natin, hindi na tayo pipila. Pipila lang tayo pag marami nakapila rin ang magpapasa. Pero hindi na katulad dati na naghihintay talaga tayo. Pag pipila lang tayo, papasa lang natin, tapos alis na tayo. Ah, ice cream muna tayo. Pero maganda dapat kain muna tayo bago yung ice cream eh, no? Kasi pangit yung mauna yung panghimagas bago yung pagkain eh. Punta muna tayo dun sa ano, Northgate, kakain muna tayo. Tapos balik ulit tayo dito. Hindi, maglakad na lang tayo papuntang ano, Northgate. Ah, tama, T N T pala, T N T. Pabalik na lang tayo dito sa Northgate pagkatapos natin kumain. Kaya so dito dito. Pasa na natin dito sa Dynalife. Daming tao ngayon, no? Ay, hindi, konti pa rin lang. Ayan, so naipasa na natin mga kainags, no? Pinasa lang natin. Tapos na. So maghihintay na lang tayo ng result. Tatawagan na lang tayo ng doktor natin pagkatapos nila ma-receive yung result ng stool na pinasa natin dito. Ayan. Pero hopefully, hopefully okay naman mga kainags, no? Kasi uh, syempre physically, physically fit. Alam naman natin yung sarili natin, no? Tsaka last year kasi nagpa-clinic naman tayo. Nagpakuha rin tayo ng dugo. Yan. So mas mangangamba tayo kapag ka hindi tayo, halimbawa ilang taon tayong hindi nagpakuha ng dugo, nagpa-examine ng dugo natin. Yan, medyo mangangamba tayo doon dahil hindi natin alam kung healthy tayo ng mga previous years. Bah, may nagsisigawan dito ah.
Ah, Taekwondo. Ba, mukhang maganda to. Samurai ah. Tingnan natin. Maganda to ah. Tingnan natin, tingnan natin. Hala, hala, haya. Uh. Ba, mga ninja. Oh. Tingnan natin dito. Kita nyo naman mga kainags, oh. Para karate, oh. Ay, sir. Kumusta? Ah, ah, mukhang may nakakilala sa atin. Ah. Sir, kumusta?
Finally, nakita rin kita.
Ay, sama ka, sir. Congrats. Ay, congrats.
Tatay, tatay ako ni Ralph.
Ralph.
Ralph, katropa mo.
Sagaral?
Oo.
Ah, bata pa pala kayo, no?
<laughs> Umu umuwi kayo ng Pilipinas, ah.
Para magkasidan tayo. Umuwi nga ako.
Oo.
Oh, okay. Shout out kay Ralph, no?
Ikaw pala.
Yeah.
Eh.
<laughs> Bata, parang kasing edad ko lang.
Oo, eh. Yung nandyan yung anak ko, nagpo-promote na.
Oh. Ganun ba? Ah, anak niyo pala si Ralph.
Anak ko, pangalawa.
Ah, pangalawa.
Uh, yung panganay ko, babae.
Ayos ah. Kala ko kapatid mo lang eh.
Tapos ito, bunso.
Okay lang, sir. Nasa camera.
Oh, okay lang.
Ano ang pangalan niyo, sir?
Alex.
Alex, yan oh. Alex. Shoutout kay Sir Alex. Kumusta? Ah, sino ano pangalan ng anak, anak niyo?
Ah, uh, Jillian.
Jillian?
So, mag, nag, uh, sa airport, nag, uh,
Ah, dyan. Kaka, nag, uh, mamarit nag ano.
second, second dan.
Uy, malupit ah. Black belter. Naku, delikado.
<laughs>
<laughs> So maraming maraming salamat, sir. Buti tinawag niyo ako.
Ah, okay, okay. Yeah, good to see you, good to see you.
Uh, upload ko to mga Tuesday na ng madaling araw.
Sabi ko nga, may pinabibigay ko kay Ralph sa'yo ng kuwan yung turmeric kasi nakita ko yung <laughs> oh, may, may dala ka na?
Oh, turmeric. Oh, meron ako. Maraming salamat, sir. Thank you. Thank you.
Okay.
Salamat, sir, ha.
<laughs> Okay, good luck.
Ah, sige. Ingat. Kumusta kay Ralph?
Okay.
Salamat. Yeah, so dito muna tayo mga kainags, ano. Tatay pala ni ano yun, ni Ralph, yung tropang ano, may miyembro ng tropang itlog. Yan. <laughs> So, nakakatawa, no? Tinawag tayo. Masaya tayo. Hi, hi! Yike! Hike! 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 Yan. Huwag tayong sumigaw dito, baka mapagkamalan tayo dito, pambihira naman. <laughs> Bumaba na nga tayo, pambihira naman mga kainags, ano. Delikado. <laughs> Ay, so baba tayo dito lang tayo bababa. Yan. Doon tayo. Doon tayo, doon tayo. Ang bihira, no? Hike, hike, hike. Yan. <laughs> Gulat ako eh. Pero alam niyo mga kainags, no? Masaya, masaya ako pagka meron akong mga nami-meet up na mga subscribers, mga kainags, ano, mga viewers. Masaya ako dyan. Sobrang saya ko. Especially nagpapakilala sa atin, ano. <sighs> Buo na naman ang araw ko ngayon. Siyempre, kumbaga, natapos na natin yung ating mission. Naipasa na natin yung stool. Tapos nakita tayo ng subscriber. Tatay pa ni Ralph Sagaral. Yan. Alam niyo mga kainags dati, nung nagsisimula pala ako mag-vlog, mga five vlogs ko, six vlogs. Siyempre, wala pang nanonood sa atin, ano, no? Wala pang nanonood. Meron mang nanonood, siguro fifty. Napakaswerte ko na sa loob ng twenty-four oras, meron akong isang daan na viewer, viewers. <sighs> Tapos si Ralph, may mga nagko-comment doon mga kainags, ano, may mga nagko-comment. Tatlo. <laughs> Doon sa tatlong nagko-comment na yon, isa si Ralph Sagaral ang nagko-comment na yon. <laughs> <laughs> Nakakatuwa lang kasi syempre sinusuportahan tayo, no? Noong mga time na nagsisimula pa lang tayo. Saan kayo? Dito na tayo dumaan. Ayan, no? Medyo madulas ang daan mga kainags, ano? Ay, hindi naman madulas kasi may mga bato-bato. Kung walang bato-bato to, yan, katulad yan bato-bato, may posibilidad na madulas tayo. Kasi yung mga bato-bato na yan, kumakapit sa sapatos natin yan, tsaka sa ground. Yan yun. Kaya lang, pag ito, yung mga bato-bato na yan, pag tinamaan ng gulong at tumalsik sa kabilang sasakyan, basag ang mga salamin, windshield ng sasakyan. Yan, kaya yung iba rito mga kainags, ano, yung mga, mga windshield ng sasakyan dito, mapapansin nyo, sa Alberta, basag-basag. Kasi minsan tinatamaan ng mga bato na yan, no? Pag natapakan, nagulungan ng ibang sasakyan, tatalsik sa ibang sasakyan, basag ang salamin. Tapos yan, electric yan, no? Para sa mga sasakyan, yan, no? Charger. Dito tayo dumaan mga kainags, ano? Saan ba tayo tawid? Ah, dito tayo tumawid. Tingin muna tayo. Tara, tawid tayo. Ayan. So ito charger yan mga kainags, ano? Electric, mga sasakyan. Ayan, oh. Meron din pala dito, no? Ayan. Tapos maglakad na lang tayo. Kain muna tayo. Tapos uh, pagkatapos natin kumain, balik na lang tayo dito sa ano, para kumain tayo ng ice cream. Ayan. Tatawid tayo doon, may tawiran naman doon eh. Ganda talaga tingnan pagka wala lang snow sa harapan mo mga kainags, ano? Tsaka feeling safe ka pagka wala ang snow. Feeling safe sa paglalakad para hindi ka madulas. Pag nagda-drive ka, alam mo na malayo yung disgrasya kasi nga wala nang snow. Ayan, no? Ah, putik na, parang putik na, no? Oo. Yan, nakakaaliw pag pupunta ako rito, naaliw ako mga kainags, no? Kasi maraming tao tayo nakikita eh. Tsaka hindi lang yon, marami tayong napagpipilian makakainan. Yan. Tawid tayo dito. Hmm. Ah, sorry man, I don't have it. Sorry. Yan. So tara. So nanghingi ng nanghingi ng limos sa atin, ano? Nanghingi ng coins. Eh wala tayong coins. Yan. Dito tayo. So yung iba kasi rito mga kainags. Yung iba kasi rito, ano? Ah, nanghihingi lang, ano? Malalakas pa naman sila pero nanghihingi sila ng limos. Tapos yung iba pinapandroga lang.
Yan, nandito na naman tayo. Kain muna tayo. Ayan, oh. Ayan, so tara, busog na tayo mga kainags, ano. Tapos sa uh, parang mas gusto kong dumaan doon, ah. Ay, hindi, dito na lang. Dito na lang. Tapos ano, no? <laughs> Ah, kasi mga kainags, meron nga pala akong experience na rin sa ganyan, ano. Yung ano, yung mga malalakas pa nanghihingi, nakaabang talaga yan minsan dyan sa mga sa entrance, nakaabang sila dyan. Nanghihingi sila ng ano, ng mga coins para pang coffee daw, gano'n, nagugutom na raw sila. Yun. Eh nung sinamahan ko sa Tim Hortons yun ng, ng namamalimos, eh ano, tawag ito, sandali lang muna mga kainis, ano? Tawid muna tayo. Parang gusto kong tumawid, ah. Naalangan kasi ako eh. Sandali lang, ah. Hello! Musta? Ayos! Shoutout sa kanya, no? Doon sa tumawag sa atin. Tawid tayo dito. Dito tayo. <laughs> Tinawag tayo. <laughs> So yun nga mga kainags, ano? Ah... Uh, nung bumibili na kami, sinamahan ko siya, bumibili na kami kasi wala akong cash noon eh. Wala akong cash noon mga kainags, ano? Bumibili na kami sa counter. Nakatingin sa akin yung ano, nakatingin sa akin yung nagbibenta sa amin sa Tim Hortons. Para bang sinasabi ng mga mata niya sa akin nung pinagbibenta, nung binibilhan namin, sana hindi ka pumayag kasi bogus yan, parang ganon. Parang ganon, no? Na, na-get, na-gets ko agad dun, sa, dun pa lang sa titig sa akin nung nagbibigay sa amin ng kape. Parang ganon kaagad. Sabi niya, sana hindi ka pumayag. Kaya parang nagets ko kasi pwede akong tumulong siguro sa mga namamalimos, yung talagang yung talagang deserve na tulungan. Pero kung malalakas pa sila, mga bata pa sila, kaya pa nila magtrabaho, parang di ba, sayang naman mga kainags, ano? Para bang tinotolerate natin sila na maging tamad, ganon. Malalakas pa sila, sana gamitin nila yung lakas nila. <sighs> Ayan, yung harapan natin mga kainags, ano? Tatawid tayo doon. Ayan. Tapos yung mga bus nandito. O tara, let's go. Let's go, let's go, let's go. Tawid lang tayo dito. So mabuti na lang, walang masyadong tumatawid din ngayon, ano? Wala rin masyadong mga sasakyan dum tumaama, ano, dumadaan. Ibig sabihin dumadaan yung by chance, pwede silang gumalaw. Kaya tara, dito tayo dumaan. Hirap talaga maglakad pag may snow. Grabe. Ha, bumoy ano eh, tumatabi-tabi ngayon sapatos mo pag naglalakad ka eh. Kaya minsan kahit na ma maikli lang yung nilakad mo, pero dumadaan ka sa mga snow, napapagod yung paa mo, na-stress yung paa mo, kaya parang pagod ka kaagad. Tapos ginagawa natin, nagbububunga nga pa ako rito. <laughs> <laughs> Ang bihira. Sobrang pagod talaga. Ang bihira. Pero hindi, nag-enjoy naman tayo mga kainags. Ano? Sarap oh. Wow. Mmm. Our, my favorite coconut ice cream. Mmm. Sarap. Ah, kumpleto na ang araw natin. Hmm, Panginoon. Naalala ko dati nung bata kami, yung dirty ice cream, no? Pag dumaan si Manong, may dalang sorbete, sorbetes. Nako. Inabutan ko pa dati nun, ano eh. G Centimo, no? Ice cream. Way back in nineteen eighty, eighty-one yata yun. Tawid na tayo. Sarap.